Oh, na kay maraming huli, honey. Marami po uling huli.
Mamaya.
Kaya.
Opo. Thank you po.
Oo, oh, ay, yan oh. Huli kaya.
Salamat.
Oh, Nina, yan sa inyo. <laughs>
Salamat. Salamat. Salamat po.
Huli ng Tito Emil sa kawan, panty, sa Jojo.
Ay, sus, eh,
Ayan ay tuyo na. Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, bali si Bossing po ay nagkabit po ng panty o lambat dito po sa ilog. Ay kanya na po ngayon papandawin. Ayan po si Kulog ni Pulot. Naglalaro po sila. Ayan po at si Bossing ay nagkabit po ulit ng lambat o ng panty dito po sa ilog. Meron daw po siyang nakikitang, ano pa na? Wow, bangus. Nakakahuli po ulit si Bossing ng mga bangus. Kagaya po noong ibinilad ko po dati. Yung dinaing ko po. Ah! Grabe ang tsinelas mo. Kakalagin mo na muna, baga. Po, napakalalim, Busing. Diyan ka lang sa may malapit sa mga puno. At eto po ang ating mga alagang aso at pusa. Mm. Nakabantay din po. <laughs> Anong sinasabi ni Kulog? Ha? Ano sinasabi ni Kulog? Pati po mga manok, oh, ha. Nakabantay. Bayo na po si Bossing sa dulo. Bali, tatanggalin na po niya yung lambat. Kakalagin na po niya. Mamaya po uli niya ikakabit, bandang hapon po. Grabe po ngayong kalalim ng tubig, uha po ah. Hindi po kita yung baitang po ng hagdan. At saka, yan pong kawayan ay uha po ah. Inabot na rin po ng tubig. Napakalalim po.
Malos.
Mga los, pahinga ka muna. Ah. Mamaya uli. Nakikita nyo naman po kapag ka low tide. Talaga pong hindi po kita itong baitang po ng hagdanan. Kaya ibig sabihin po ay talagang ngayon po ay napakalalim po ng tubig. Ayan po si Bossing. <clears throat> Oh, nakay maraming huli, honey. Marami po uling huli. Ano? Nagpapahinga ka? Oo, mamaya ka lang uli. Eh. Pahinga ka muna diyan. Saka mamaya ay mag-ano ka, yung parang yung nakatihaya. Magpalutang ka mamaya. Ah. Hingay ni Kulog. <laughs> Biyan na po ulit si Bossing. Olog! Ngayon po yung napakalaki ng tubig. Ayan na po si Bossing. Oh, may mga isda. Ah. Sakto at mainit ang panahon. Dadaingin ko iyan.
Oo, ako doon.
Ah, wait. Naka na. Wow! <laughs> Oh, may mga isda.
Ngayak.
May huli po si Bossing.
No kaya maganda ang panahon ngayon. Magdadaing ako. Idadaing ko po ulit. Ba, may kutabing eh. May kutabing po. Ayan guys, at bali nililinisan na po ni Bossing. Ito pong ating panty.
Bakit?
Ayan po, at may mga nahuli pong isda. Ako po ang tagahawak na itong lambat ah. Para matanggal po ni Bossing yung mga dahon. Saka po yung mga huli na isda. Ah.
Mahirap na tanggal ito.
Mahirap din po pagtatanggal ng ano ah, ng isda. At ah. Talagang walang kawala. Ah. Pagka nga pala ay nahuli po ay mahirap na pong makawala. At kahit nga po si Bossing ay oh, ah. Talagang
So, nasisira yung lambat pati.
ayan guys, at meron din pong nahuli si Bossing na alimango. Ito po ay sa ano ah.
Nasirok.
Nasirok lang po niya. Sumasabang po. Okay, malalaki yan eh.
Pagka ito yun ay
Mm.
hindi.
Malalaki po.
Ito.
Oh, laki yan eh.
Baba, kulang ang galamay.
Halata mong mataba. Nakipagbagsak ay mabigat.
Balik mo.
Apat na piraso. Yan, tara. Kami muna po ay pauwi sa bahay. At para maibenta po yung alimango. At ito na po yung huli ni Bossing ah. Bali, dinaing ko na po. Ibibilad po natin ito. Ayan. Bali, binabad ko lang po muna sa suka. Ayan guys po si Teo. Biglang nag-inarte nung makita si Lola. Halika na, mahal ko! Dali! Dali, halika na, mahal ko! <laughs> Halika na, mahal ko! Dali! Mahal ko! Dali, halika na!
Tuwan-tuwa.
Tuwan-tuwa po, alam nakakalungin na ni Lola.
Sabi mo po, Mama, halika na dito.
Halika na, Marco. Halika na, dali. Halika na, dali, mahal ko, dali. Halika na, dali. Eh, eh. Ayan po si Bossing at kadadating. Ako po'y tawag-tawag. Bakit baga?
Hmm. Mouse, galing sa labas.
Bangus, nakahuli ka uli.
Hmm, gano'n.
Ba't ako hindi mo tinaw?
Abay, gabi na.
Hindi mo ako sinama. Patingin niya ang huli mo.
Ako harap maglangoy ay. Ang gamit-gamit. <laughs> Wow!
Wow, may alimango. Ha? Lahat ito, Bossing.
Ano yung isa?
Ba't ito may alimango na pati? Yan guys, bukod po sa huli kanina. Ay ito po, meron po ulit huli. Madami din po. Pag mainit po bukas, ay ibibilad ko sa araw. Dadaingin ko po ulit. Grabe, dami ni Bossing na huli. Ito pong nasa plastic, ay ito po yung huli ni Bossing kanina. Ay isasama ko na rin po. At ito po ay bukas ko na lang po dadaingin. Lalagay ko muna po sa rep. Marami. Ilang kilo kaya ito? Lalagay lang muna po natin sa plastic. At ipapasok sa rep at bukas na lang po ko. Sana po ay mainit bukas para maidaing po natin ito. Marami po. Ilang kilo kaya ito?
The next day.
Yan po at bali ito na yung mga nahuli po ni Bossing na bangus. Bali itataktak po natin dito sa palanggana. Oh, ay madami po. Ito po ay nilagay ko sa freezer kaya parang na-frozen po. Ah. Ayan, medyo na-frozen pa po. Ang plano ko po sana dito ay aking dadaingin. Ibibilad ko po sa araw. Ang problema ay para pong wala namang init. Na-frozen po. Atin pong ihiwa-hiwalayin. Madami din po pala. Lamig. Malamig po sa kamay. Yan ho, ay madami. Dami po pala. Ang plano ko po sana ay yung bangus ay ating ibibilad po sa araw, tutuyuin. Ang problema po ay makulimlim. Wala pong init. Hahatiin po natin itong bangus sa pitong bahay. At bibigyan po natin yung ating mga kalapit bahay.
one, two, three, four, five, six. Ayan. Yung isang parte po ay amin. Ito nga po sana ay aking tutuyuin muna bago ko po ibigay po sa kanila. At daing, daing ko na pong ibibigay. Ang problema nga po ay hindi naman nainit. Kaya ibibigay ko na po ng ganito at uh, bahala na po silang magluto. Ito naman po ay pwede na pong iprito. Babaakin laang o kahit po hindi baakin ay pwede na pong iprito. two, four, six, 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 two, Yan, bali tigwa walong piraso po ng isda. April, oh. Isda. Ah.
Thank you po. Mamaya.
Kaya.
Opo. Thank you po.
Sige. Yan po, bali ito po ay ata-atado na. Pa-plastic ko po para maganda po pagdadala. Isilid na po natin sa plastic. Ata-atado na. Ayan po, bali naka-plastic na. Tigo walong piraso po. Dadalhin ko muna po sa kabila. Ah.
Tao po. <laughs> Ay, <laughs> oh, ang isda. Ah.
Kumusta naman? Oo, oh, ay, yan ako. Huli kaya.
Salamat. Oh, Nina, yan sa inyo. Pamparito. Di si dadaing ko. Hindi naman nainit. Eh. Di si...
Lola ay.
<laughs> Di si dadaing ko muna.
Salamat.
Ah.
Ano po rin?
Sarap na eh, sardinas.
Oo nga po. Ah.
Ano
Ate Huya! Ah, ang isda. Ah.
Ba't kayo naghuli?
Aba, hindi. Nahuli lang ni Emil sa labas.
Salamat.
Sa kawan.
Abay, makakuha eh. Maganda.
Sa huli sa panty.
Aking dadai.
Ay, di nga dadaingin ko.
Hmm.
Abay, wala naman ang panahon ah.
Aking dadai, lagay ko lang.
Madilim.
Sarap yung tamere.
Pagka uminitan, eh, saka mo lang na ibibilad.
Lalo, oh, lalahing.
Ah, may tao dito ah. Tao po. Madel! Nasaan ka? Ako may bibigay oh. Pamparitong isda ah.
Salamat po.
Sige, di siya dadaingin ko bago ko ibigay sa inyo.
Mm.
Abe, ayun mo, uminit. <laughs> Makulimlim.
Salamat po, Tita Ni.
Ah, ah. Dito naman po tayo sa kabilang bahay. Panatilat. Ta. Tao po! May tao ba ga dito? Tao po! Tao po! <laughs> O, ang isda ah.
Ay, tita, salamat po.
Huli ng Tito Emil sa kuwan, panty. Sa ilog.
Salamat, tita.
Ah, ah. Paprito.
Oo nga po, idadaing hanik po.
Oo, ay hindi naman nainit eh. Uha po ang panahon ah. Madilim eh. Pwede naman isilid mo muna sa rep, tapos pag uminit ay saka mo na lang daingin. Sige.
Naglambat po, tita.
Oo, naglambat na sa ilog. Na, si Tilat.
Nandiyan po, kanang po si Kuya at magpo-flooring daw po dito.
Ah, dito ah, sa inyong... Ayan po at naipamigay na po natin yung mga isdang bangus na huli po ni Bossing sa pante, sa ilog. Yun man po ay pwede na ring lutuin. Pwede na rin po yung iprito. Oh, Jojo.
Salamat po. Ay, sus. Eh, gini.
Ayan na, ito yun ah.
Hoy, narinig ka man din ni Ate ini.
<laughs>
Sabi mo man, manghingi ka sa atin. Narinig yata eh.
Ayan po at bali, ito po yung mga dinaing kong bangus ng mga nakaraang araw pa. Ako po ay magpiprito. Ayan po at nagpiprito na tayo ng binilad na bangus. Ayan.
Isang saklang lang po. Pang-ulam lang ngayong umaga. Pang-ulam-ulam lang po ito. Ito po ay nilalagay ko lang po sa rep. Para po hindi po siya magkaamag. At saka hindi rin po magkaamoy. Ayan guys, at bali, ito na po yung pinirito natin na daing na bangus. Yan, ito po yung mga nahuli ni Bossing sa ilog, sa panty. Meron din po tayo ditong ginanga. Ito po ay ginangang tulingan. Kasamahan pa nung nakaraang araw na niluto ni Bossing. Tapos ito, meron po tayo ditong ginataang langka. Ito po yung luto ni Milot kahapon. Bali, yung pong iba nilagay ko lang sa rep at ngayon, iniinit ko po. At meron po tayo ditong sausawan na suka. Ayan, kain na po. Kain na po tayo. Masarap itong ating dinaing na bangus. Lalo at may sausawang sukang maanghang, sukang sasa. Mm.
Sure ka? Sarap.
Kami lang po ni Bossing yung nakain at sina Milot po yung nasa Maynila. Ay.
Nilalagay mo lahat sarap yung tinayo mo.
Mm.
Nakita ko siguro nagtanong niya.
Si Kuya Ronald na nasa fish pond. Ay ano?
Sabi niya, madami daw palang bangus sa labas.
Bakit daw?
Madami daw dabulas.
Saan?
Kung saan saan na.
Mm. Kaya pala marami kang nahuhuli yan eh.
Ngayon pala nakakita na napapanood.
Mm.
Sabi Ronald, pwede ka magkabit ng pante. Sina Emil Maday na huli.
<laughs> Asa mo nakita?
Una, ako nag nagbabayo ng kana, ng sitaw.
Mm. Ay, dumaan.
Mm.
Yun nga po palang sitaw natin ay binayuhan na po ni Bossing. Nilagyan na po ng pagapangan.
Ano, hindi ko ba yun, lagyan ko lang ng pasak na talagyan ng tali.
Mm. Mm. Bali, dito ko na rin muna po tatapusin itong po aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!